What's up guys, Master Drexman. So ngayon may testing tayo na pinadala ni Broadway. So ito yung car amp na ano, yung VX 805. Yan. So yan yung pinadala ni Broadway sa atin na pa-testing natin doon sa apat na box na puro Broadway din yung laman na BCS 600, BPA 600 na D8 and BWH na 870. So review muna natin yung amplifier bago natin i-testing. So stay tuned.
So sa box ito, sa harap may nakalagay na mga description niya. So ayan, yung mga descriptions. So 1000 watts, 4 channel. So 4 channel amplifier to. So ito yung harap niya. Matagal na ito nakatambak kaya may mga alikabok. Yan. So 20 Hz to 20 kHz, both channels, 4 ohms load. So pwede ito mga 4 ohms load. And multi-connection capabilities, simultaneously subwoofer and satellite speaker operation. So may mga crossover to. So high current discrete output devices. So mataas yung amperahe nito. And RCA input levels and input ground isolation. So power supply niya, pulse width modulated to. So PWM, may inverter to sa loob. And may mga MOSFET drivers and ito yun, may mga general. May muting, short circuit and fan control. So kahit ma-short nyo yung speaker outs nito, may protection to. So tingnan natin yung loob. So ito siya. Pero inside the box, ano pa itong mga laman ito? May owner's manual. Ayan, sa para hindi marunong, may manual sa loob. And so may apat pa na screw and extra fuse na dalawang fuse kasi may fuse ito sa likod. So ayan. Nagamit ko ito nung nakaraan ng rekorida. Nawala yung mga screws niya pero ayan. So sa harap o sa itaas niya, meron siyang gain. Ito yung mga controls na gain, crossover, yung ano niya, yung sa kanyang frequency. And sa ano naman, sa isang side, ito may crossover siya, may low pass filter, off and high pass filter. Tapos may super bass din siya kung gusto niyo mong pang car audio to eh. And may ano siya, may crossover din siya sa tweeters kung ilang decibel bang gusto mo. Kung gusto mong malakas yung tweeter, set mo sa 12 dB. And ganito din sa kabila, ano lang, identical din. And sa inputs, RCAs. So ayan, channel 1, 2, 3, and 4. Tapos may line out pa to. So kung gusto mo maglagay pa ng isang car audio na amplifier. So sa akin, meron pa akong isa doon sa garahe. So isa-set up ko to na para sa tricycle lang. So dali muna natin to sa likod ng bahay. Doon tayo magte-testing kasi wag dito sa harap. Dito tayo nung una nagsa-sound check eh, pero doon tayo ngayon sa likod kasi nandun yung speakers natin na nakaset up.
Ito na guys yung wiring natin. So ito yung speakers and may the polarity para maiwas natin yung audio cancellation ng ating speakers. And then sa supply naman, dapat higpitan nyo yung pag higpit ng screw nyo para iwas loose connection. And then sa connection naman ng wirings para sa supply, yung ground is yung green natin. And then yung remote end ng B plus, and dapat naka-positive yung dalawa yan. Kasi kung wala tong remote to, hindi iilaw o hindi ay under ating car amp. And then may ginawa tayong improvise na para sa ating audio inputs para mapagana natin yung apat na audio natin. Yan yung unahin yung puti kasi ilalim para hindi tayo mahirapan. So yan, apat yan. And then yung sa itaas ganun din. So 1, 2, 3, 4, apat yan yung gagana. And then yung stereo cable tayo. Siyempre yung PA natin by Broadway din yan. And yung 3.5 mm jack by Broadway din yan. Yung cables is by Broadway din na full copper. Ayan, Broadway yan. Lahat tayo Broadway except la dito. So ayan pa yung iba natin ano, lahat yan Broadway. Dito Broadway na de 8. And yung mga power up natin is Broadway din. So dito yung nakatambak sa garahe. So saksak ko yung extension and magsa-sound check na tayo. Tumunog na. And yung green nito is yan yung indicator na umandar siya. And kung pula is yan yung sa protect niya. And di natin mapakita na mapula para <laughs> kasi baka mag-repair naman tayo. So dito naman tayo sa itaas. So mag-play na tayo ng music by DJ Wawi. So shoutout kay Wawi and shoutout din yung boss ko na si Boss Ray Marquiro na nasa barko ngayon. So ito yung volume sa channel 1 and 2. So increase natin yan, unti-unti lang. Check natin yung 3 and 4 naman kung gumagana. So yan. Ulitin natin yung music and dagdagan natin ang volume. So lagay natin sa no clock. Naka high pass filter yan pero nakalaglag yung ano, naka 80 Hz yan. Para hindi lang masobra ng bass yung ano natin, yung mid high.
So, di pa naman siya umiinit ng sobrang-sobra. Yung normal na init. So, ayan, magkabilang ano rin to eh. So, di naman siya umiinit ng sobra. Normal lang naman. Kahit na ano to, modified na to yung supply niya eh. Nasa 14 volts na to eh. So, testing pa natin ulit. So, tigi-isa yan. So, naka full range tayo ngayon eh. Yan. So, wala yung jumper, tigi-isa talaga yan. So, yan yung voltage natin, 15, nagda-drop siya ng 13 volts. So, okay naman siya. Hindi naman siya matakaw kasi high efficient naman tong ano yung pulse width modulator niya. So, medyo uminit na. Pero normal naman. So, lahat yan gumagana. So, may option din pala to sa bridge. So, ayan yung bridge niya. Pero hindi ko ito try sa bridge. Kasi masobrahan yung load natin sa speakers and baka maputol pa yung coil ng tweeters natin. Kaya sa gusto mag-bridge na pang car audio, pwede din naman. Up to 2 ohms load daw to eh, yung ano niya, yung bridge option nito. So walang. So yan lang sa vlog natin mga boss ngayon. And sa gusto umorder ng car audio na to, so meron dyan sa Shopee, lilink lang sa below. And sa kung gusto umorder sa Facebook is PM nyo lang ako or PM nyo si OX or si Paul Mark Malapitin sa Facebook. So yan lang sa vlog natin mga boss, and see you next videos.